Dahil boring po ang araw ko ngayon, ay maglilinis po ako. Pagkatapos ko po magtinda, hindi po break time ko po ngayong hapon. Sasara po ako ng 2 p.m. tapos nagbubukas na naman ako ng 5 o'clock. So ngayon po is maglilinis muna ako ng bahay bago maligo. Pero bago ang lahat, shout out ko muna yung mga masisipag na nagsisend ng messages sa messenger ko. Kaso po, hindi ko po kayo masagot lahat kasi po sa sobrang dami nyo po naman, tapos natatakpan na yung, natatabunan na yung iba. Shout out po kay Queen Ariel, Romel Luna, James Escorial, Ismael Reyes, Jojo Laniog, Chingli Perlas, Joshua Sabilio, Roberto Mudanza. Ano itong isa? Nitz Magsayo, Ronnie Jimenez, Brix Flores, Lodjomon Nelboy, Heart Plazo, Hana Mitzel, Hana Mitzi Sakwa, Antonio Regio, Christopher Cordova, John Ray Lagunay, Sunny De La Cruz, Michael Alex, Sunny Fernandez, Leo Maluon Buligan, Nobergian Kitalig. Shout out po sa inyo. Nagre-reply po ako ng mga messages, kaya lang po is sa dami po. Hindi ko po kayo lahat marireplyan tapos natatabunan. Pasensya na po. Pero gusto ko po kayo makamusta lahat at saka makakwentuhan. Kaya nga lang po sa dami din ng trabaho ko. Kaya ngayon po is, ewan ko, naboring ako. Kaya ayan, naglinis ako. Kapagod. Sa dami ng ginagawa sa bahay, kahit mag-isa ka lang. Kasi ako talaga pag naglinis is yung ano talaga, general cleaning. So, ayun guys, thank you so much sa inyong mga suporta. Na-amaze po ako sa aking mga followers. Mag-comment na lang po kayo kung anong gusto nyong gawin ko. Wag lang po sumayaw. <laughs> Kasi <laughs> puro kaliwa po yung paa ko. Pero dancer talaga kami doon sa Hong Kong. Yung mga street dance, tapos yung mga pag may mga Alam mo, pageant, yun, nag-guest kami dancer. Pero hindi naman talaga mga professional dancer. Siyempre, ano, para na rin may nagko-choreo din, kaya sa tagal ng practice, di nakakasabay din. So, ayan, sa susunod po na batch naman yung iba kasi una bes, ano, kapagod magsulat. At pasensya na kayo kasi ano, Bisaya ba, kaya yung pagbasa ko hindi masyadong ano, matigas. So, ayun guys, for today's video, maglilinis lang muna ako. Tamad po ako mag-upload ng mga video, kaya nagre-reels lang muna ako. At saka marami rin naman ako na video, kaya lang nandito lang sa phone ko, hindi ko siya nai-edit. At saka libang-libang lang naman po tong sa akin. Pero alam ko po, no, sa pagtsatsaga, syempre may mga lalaga din tayo. Pagdating ng araw, baka maibalik ko rin po sa inyo to lahat. Thank you so much. Maraming maraming salamat sa inyo guys. Ang aking mga masisipag na mga followers, masisipag sumulat. Marami talaga mga taga Mindanao ang sumusulat sa akin. Ay, hindi ko man alam kung saan malayo yun. Never pa ako nakaapak sa ano ng Mindanao. Pero I wish na makarating din ako dyan someday. Alam niyo naman, nakakapunta ako sa mga lugar na mga hindi ko, ano ba, hindi ko pinlano. Sadya na lang na ano. So, ayun, hindi ako marunong mag voice over. Baka sa pagkapa-practice ko pagdating ng araw is magaling na rin ako. Yun yung mga libro dyan sa may ano, shelf. Inisa-isa ko kasi ang dami ng alikabok. Madami talaga siyang naalikabok. Di ko alam kung saan nanggagaling. Isarado naman yung bahay. So, shout out sa inyo mga guys. Si Queen Abel, Romel Luna, James Escorial, Ismael Reyes, Jojo Lanio, King Lee Perlas, Joshua Zabilio, Miha Munda, Roberto Modanza, Nitz Magsayo, Ronnie Jimenez, Brix Flores, Lojo Monelboy, Heart Plazo, Hana Mitzi Sakya, Antonio Regio, Christopher Cordoba, John Ray Lagunay, Sunny De La Cruz, Michael Alex, Sunny Fernandez, Leo Maloon Buligan, Nober Gran Italig. So my goodness, kahit sulat ko hindi ko na siya mabasa. Ayan guys, baka syempre puyat ako ngayon, bukas ng umaga pagising ko nag-EFB-FB ako, kaya sagutin ko rin yung mga messages nyo. Thank you so much sa inyo lahat. So,